Lods, ba't di ka gumawa ng cooking show? Ba't di ka gumawa ng travel show? Ba't di mo ipakita yung ginagawa niyo in one whole day? Thank you so much sa mga suggestions nyo. Kung napapansin nyo, businessman ang dating ako. Kami ni Mrs., our time is precious sa amin. So, kung yung effort na ilalabas namin, hindi naman ganun balik yung income, wag na, sayang lang yung oras namin. Dahil hindi naman kami bumabata. Yun yung mindset namin. So, tama kayo, mali ako. Do what works for you. I'm not your doctor. So, kung mag-work sa inyo, worth your time o ano. Kasi yung iba dyan, hindi ka na sikat, hindi ka na ganito. Okay, kung yan po yung pananaw ninyo. Pero pag lumabas po ako, kami ni Mrs., nagkakagulo pa rin. Kinukuha pa rin ako sa mga shows, tinataasan ko lang yung price. Kasi ang tagal na nung name ko, tsaka alam ko yung halaga ko pag nag-perform ako. Alam ko naman kakayahan ko sa hosting, sa acting. So ako yun, di man ako nagmamayabang or nagmamalaki. Alam ko lang yung kaya kong dalhin sa table at yung oras ko, ibibuhos ko doon 100%. I give my best. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you.